Kung kayo, boboto kayo bukas, kunyari boboto kayo ng presidente, pero hindi niyo pwedeng sabihin ang pangalan. Kung boboto kayo, anong itsura ng presidenteng iboboto niyo? Huwag niyo sasabihin yung pangalan, ha? I-describe niyo lang.
Ah,
Anong itsura ng iboboto niyong presidente?
Ano po?
you...
Ano po?
<laughs> Siya po muna.
Ah, ano po?
Sige, I Z.
Ang di-describe ko po ang iboboto ng presidente. May buhok? <laughs> De, joke lang po. Ano?
Oo, dapat i-discuss yung presidente natin ngayon, konti na lang, di ba?
Opo.
So, yung iboboto mong presidente ay may buhok.
Ano po? Ah, matalino po siya, matapang, tapos kaya pong panindigan ang kanyang gusto.
Ah. Ikaw, Raiko, i-describe mo sa amin yung presidente iboboto mo kung sakaling boboto ka.
Um, sabi niya po kasi, after three months, nahuli niya na po yung mga masamang tao.
May barkada ka dito. <laughs> Tapos, yun.
Opo.
Ikaw, i-describe mo naman sa amin yung iboboto mo.
Siya po, wala po siyang takot kahit kaninong tao o masama po. Um, ayaw po niya sa mga masasamang tao. Ayaw po niya ng droga, ayaw po niya ng drug smuggling po.
Um, sabi niya po kasi, after three months, nahuli niya na po yung mga masamang tao.
Kung kayo, boboto kayo bukas, kunyari boboto kayo ng presidente, pero hindi niyo pwedeng sabihin ang pangalan. Kung boboto kayo, anong itsura ng presidenteng iboboto niyo? Huwag niyo sasabihin yung pangalan. Ha?
Te, may buhok? <laughs> De, joke lang po. Ano?
Oo, dapat i-discuss yung presidente natin ngayon, konti na lang, di ba?
Opo.
So, yung iboboto mong presidente ay may buhok, i-describe niyo lang.
Ano po?
Ah,
Anong itsura ng iboboto niyong presidente?
Ano po?
you...
Ano po?
<laughs> Siya po muna.
Ah, ano po?
Sige, I Z.
Ang di-describe ko po ang iboboto ng presidente. Ah, matalino po siya, matapang, tapos kaya pong panindigan ang kanyang gusto.
Ah. Ikaw, Raiko, i-describe mo sa amin yung presidente iboboto mo kung sakaling boboto ka.
Um,